Marami sa atin ang may maayos na tahanan at maayos na matutulugan. Nabibili ang gustong bilhin at nakakakain ng tatlong beses sa isang araw. Pero marami pa ring reklamo sa buhay. Si Ate Norilyn, nine years old, nang iwan ng kanyang ama na nagpakamatay sa hindi alam na dahilan. At simula nang iwan siya ng kanyang ama ay dito na siya namuhay sa kalye. Patuloy siyang lumalaban sa hamon ng buhay at sa hirap na kanyang nararanasan. Panuorin ang bidyong ito at baka masabi niyong blessed pa rin kayo. Dito po sa aking channel, Uragon Pinoy. Nakita ko sa lugar na ito si Ate Norilyn na nangangalkal ng basura kaya siya ay aking nilapitan. Napag-alaman ko na siya ay nag-iisa lang sa buhay. Nine years old daw siya nang iwan siya ng kanyang ama nang magpakamatay sa hindi niya alam na dahilan. Meron siyang mga kapatid at maayos na buhay pero dahil anak siya sa labas, hindi na siya hinanap. Umaasa si Ate Norilyn sa pagdating ng panahon, sana daw ay magkita pa sila ng kanyang mga kapatid at nang siya ay matulungan at kupkupin. Hello po. Namulot kayong basura dyan?
Opo.
Ito po, pagkain po.
Salamat po.
Kamusta po kayo? Taga saan po kayo, Nay?
Diyan lang po sa may likod po ng post office.
Likod ng post office? Bakit kayo nandito, Nay?
Namamalimos saka nangangalakal.
Nasaan po yung pamilya mo, Nay?
Wala na po, matagal na.
Eh, sino pong kasama niyo sa buhay ngayon, Nay?
Wala na po ako anak.
Wala kang anak? Ah, wala kang asawa, Nay?
Meron po dati tomboy.
Ah, ngayon po, wala na. Anong province mo po, Nay?
Walang Cavite.
Cavite po? Bakit po kayo napunta dito, Nay?
Wala po, sinama lang ako ng tatay ko.
Sinama po kayo ng tatay mo? Nasaan na po yung tatay mo ngayon?
Nagpakamatay.
Ah, nagpakamatay?
Sa ospital ng, sa ospital ng San Lazaro.
Bakit po? Ay, bakit po nagpakamatay?
Hindi ko po alam. nineteen eighty-six.
Ah, nagtatrabaho po sa San Lazaro Hospital?
Hindi pa.
Dati?
Hindi po. Nangangalak na, na aano lang po rin kami, namamasura.
Ah, simula pagkabata na, namamasura ka na po?
Opo, yung mula po nung naiwan ako ng tatay ko. Pitong taon pa lang po kasi edad ko, sinama na ako ng tatay ko rito sa Maynila, galing silang Cavite. Tapos po yung mga kapatid ko sa, ma, sa asawa niyang una, hindi ko na po alam kung nasan po sila.
Dito na po ako lumaki sa bangketa.
Ah, dito na po kayo lumaki.
Hindi na po ako inanap ng, ng mga anak niya. Tunay na anak po niya yun ako sa pangalawang asawa.
Ah, ibig sabihin sa pangalawang asawa ka na, Nay. Sa pangalawang asawa mo, mag-isa ka lang. Ibig sabihin, Nay, wala kang kapatid.
Hindi ko rin nga po kilala nanay ko eh.
Ah, hindi mo rin kilala. Anong pangalan mo, Nay?
Nora Bilbasa po.
Sa palagay mo, taga, taga saan yung nanay mo?
Hindi ko rin po alam.
Ibig sabihin, Nay, namuhay ka talaga na mag-isa?
Mula nung pitong, walong taon ng edad ko na sinama ko ng tatay ko dito sa Maynila. Tapos napatay siya sa ospital ng San Lazaro, trese anyos ang edad ko. Mula nung trese na yun, ganito lang ako. Mamalimos, nangangalakal.
Hanggang ngayon. Ilang taon na ka na, Nay?
fifty-one.
Nay, paano ka nabuhay na sa kalye, sa kalye ka lang nabuhay?
Sa mga taong naman nagbibigay ng pera, kaya ng pagkain. Eh, sa totoo lang, bago ko na masura, napasama ako sa mga hindi magandang tao, naging masama ako, pero panandalian lang yun, pero hindi tumagal kasi hindi rin kaya ng konsensya ko. Inaanan ko yung ibang tao. Kaya ginawa, kaya ginawa ko na lang, mamasura na lang ako, mamalimos na lang, hindi naman nakakaya, mas nakakaya pa yung ginawa ko dati.
Mas pinili mong maging mabuti.
Gusto ko silang makita pero wala, hindi ko na rin sila makikita.
Manawagan ka, Nay. Anong pangalan mo, Nay?
Nora Bilbasa.
Manawagan ka, Nay.
Wala. May may interview na rin sa akin minsan pero wala rin.
Kung, nakik- kung mapapanood ka, tapos
Hindi ko pa rin naaano. Wala rin akong balikan sa interview sa akin kung may naano si nanay na mga kapatid ko. O, Ate Miriam, si Marilu, si Flora, Ate Mercy. Baka naman gusto niyo kung ano yung baka mauli na ng lahat. Dito lang sa Maynila. Tanong niyo ako sa Lawton, kilalang pangalan saan sa Lawton, Macdo. Hindi yung tunay kong pangalan. Matagal na rin tayo hindi nagkikita-kita mula nung namatay si tatay.
yun lang, Nay.
Apo. Kaya kaya na sa
Nay, sabihin mo, Nay, ano, ito ako, ganito ako ngayon.
Wala, naiwan ako ni tatay, namamalimos na lang ako.
Baka sakali makita ka, Nay.
Ala, bali wala lang yun sa kanila ako kasi ampon lang daw ako eh.
Ah,
Kahit nung maliit ako, lagi nila ako inaanong ampon, ampon. Hindi naman nila ako tinuring kapatid, kaya parang pakiramdam ko mulat sapul, hindi nila ako hahanapin. Kaya sabi ko sa mga nakakasama kong tomboy nun, mamamatay ako nang hindi ako makukuha bangkay ko sa morgue kasi walang pamilyang kukuha sa akin.
ano ulit pangalan mo, Nay?
Nora Bilbasa.
Nora Belbasa. So ito po, si Ate Nora Belbasa ay nag-iisa lang po siya ngayon at yung tatay daw niya namatay na, may mga kapatid siya sa labas. Anong pangalan ng mga kapatid mo sa labas, Nay?
Miriam, Marilo, Flora, Mercy, Federico. Wala na si Kuya Unoy, patay na eh. Yun na lang, yun na lang lima buhay.
So, nananawagan po siya na kung sakali daw po na makita niyo siya, ay matulungan niyo daw po siya dahil nag-iisa na lang daw po siya ngayon sa buhay. Siya daw po yung kasama ng kanyang tatay noon. At sa, sa nanay naman daw po niya din, hindi niya daw po kilala kung sino po yung nanay niya. Kung makikita din daw po siya ng nanay niya, ay sana daw po ay magkita-kita sila. So yun po, uh, maraming salamat po sa mga kaibigan po natin sa Facebook at YouTube. Sana po ay matulungan po natin si Ate Noraline Basa, Nora Bel Basa.
Nora Bili.
Paki, paki-share po yung video para matulungan po natin. So yun po, maraming maraming salamat po sa inyong lahat at sana po ay patuloy niyo po akong suportahan para po marami pa po tayo matulungan. Ingat po kayo palagi. God bless po.